Ngayon, nagkakagulo na ho tayo, di ho ba? Napakagulo ng ating Pilipinas eh. Kaya, siyempre, tayong mga botante, kailangan manuri tayong mabuti. Kaya huminto ako para, kumbaga sa ano, makadaupang palad kayo.
Habang ganun po yung sitwasyon sa ating bansa at napakagulo, kailangan may mga senador pa rin, kongresista, mga lokal na opisyal, nakatingin sila ano ba yung nangyayari sa taong bayan. Ang presyo ng bigas napakamahal pa rin. Ang presyo ng pagkain pataas ng pataas. Yung mga maliliit na negosyante hindi naman ho makapagtaas ng presyo gaya po ng mga malalaking kumpanya. Ay kadalasan po yung sinasabi sa akin, Senator Bam, itong mga nangyayari sa amin dito, wala naman nakikinig sa amin. Wala naman nagbibigay ng pansin. Maraming pangako, wala naman natutupad. Diba? At least kami po, nung pinangako namin yung libreng edukasyon, nagawa talaga namin yan.